Tanong mo sa kanya, also, he cannot, before you start asking questions, sasabi, I'll warn you, hindi, he cannot talk about operational details. Kaya pag bigla kaming sasabat at sasabihin namin wag siyang sasagot, that's because it's still ongoing. Oo. But he can tell you what happened.
Ano po nangyari, sir?
Good morning po.
Pakilala ka. Eh,
Kinakabahan si sir.
Na-overwhelm. Na-overwhelm, sir.
Alam mo, sa training sa military at saka sa police, walang training para makakaharap sa press eh. Kahit humarap sa bala, kaya namin, pero humarap sa press eh.
So, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mahal na Pangulo, sir, sa lahat po narito. Sa ngayon po, hindi pa po kami makakapagbigay ng eksaktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong ganitong kalaking halaga kasi umuusad pa rin po yung aming investigasyon. Ano po, ayaw po namin makompromiso yung mangyayaring hanggat maisampa po namin yung kaso laban po dun sa tao. Yun lamang po at maraming salamat po.